Kadakul na mga bata minsan ga-misbehave. Kadakul na mga hobenes minsan di ta nasabutan ang attitude. Yun palan, gahanap man sana ning atensyon, gahanap ning pansin, gahanap ning pagkamoot. Minsan kita, maski bakong aki, bakong teenager, maski kita na mga senior na, minsan gahanap kita ning pagkamoot kan satong mga aki, pagkamoot kan satong magulang. Gahanap kita na mapansin man lamang kita, ma-recognize satong mga efforts, ma-appreciate satuyang mga ginigibo. Igwa kita ning longing na mamut-an. Asin sa paghanap ta minsan ning pagkamoot, imbis na pagkamoot ang makuha ta, ang nakukuha ta, nagiging kitang misunderstood. Sa pagtampo-tampo mo, nauyam ka, imbis na sabuton ka, nauyaman ka man. Gahanap ka man sana tana ning pagsabot. Gahanap ka man sana tana ning pag-ako kung ano ka, nauyaman ka lalo. Minsan, ang simbag sato ning tawo, paghusga. Ta di man ninda nahihiling ang satuyang puso. Minsan, ang simbag sato ning tawo, pagkauyam. Ta di man ninda nasasabutan ang laog nin satong iniisip. Ang totoong pagkamoot, pagsabot, pag-ako, maski ano pa kita, makukuha ta ki Jesus. Makukuha ta sa Diyos. Ta nahihiling niya ang laog ning satuyang puso. Many times, so mga tawo na ga-misbehave, so mga tawo na iba ang attitude, di ta nasabutan ang saiyang mga ginigibo, gahanap man sana palan ning pagkamoot. Alagad ang good news, nahihiling ning Diyos ang laog ning satong puso, ang laog ning satong isip. Nahihiling ning Diyos kung ano talaga ang yasabi ning puso mo, maski di nahihiling ning iba. Ang totoong pagkamoot, halalom na pagkamoot, maski ano pa kita, maitatao ni Jesus.